Ito, ah, magandang magandang gabi. Gabi na sa, dito sa amin sa Saudi. Ah, ito, magluluto po tayo ng cake. Ito po, ah, meron po akong saging. Kung may saging kayong ganitong katulad ng ganito, huwag nyo itatapon, sayang. Pero hindi po bulok yan. Tignan nyo naman po yung saging na inano ko. Ayan po yun, apat. Maglalagay pa ako isa, lima. Tapos po, ito yung gagamitin po natin gatas. Ito, yung fresh milk po to. Yan, fresh milk. Gatas po yan. Apat na piraso po gagamitin natin. At uh, meron po tayong uh, dalawang itlog rin na gagamitin. Tapos uh, gagamit rin po tayo ng baking powder. Yan, nakita nyo, baking powder. At uh, harina. Ang harina to, kalahating kilo na to ang gagamitin ko para sa paggawa po ng baking, ng cake po natin yun, pancake na may saging. Ayun, tignan nyo po yung gagawin ko. Ayan po, ang gagawin po natin ngayon. Uh, dudurugin na po natin yung ano, uh, yung saging ito. Kita nyo yung saging ito. Kaya nakita nyo, hindi naman siya bulok. Nakita nyo. Ang harapan, ang balat niya, hinog na hinog na. Pero ito, hindi pa siya bulok yan. Ngayon, dudurugin po natin ito. Ayan, kita nyo. Dudurog po natin yung saging para masarap. Ayan po yung masarap sa ano natin, sa hot cake. Kailangan dudurugin na maigi yan. Maski naman di masyadong durog na durog kasi sa hot cake na para may nalalasahan tayo sa saging.
Kaya kita nyo na, durog na durog na po yung saging natin. Ayan, kita nyo. Ngayon, lalagyan po natin siya ng, ano, ng, ng itlog. Dalawang itlog yan. Ayan, dalawang itlog po ilalagay natin sa dalawa. At lalagyan po natin muna ng uh, gatas. Isa, dalawa, tatlo yan. Ngayon, haluin po natin lahat para ano. At lalagyan lang po natin ng isang ganitong asukal. Isang, isa, isang sandok lang na asukal yan. Isang sandok na asukal. Kita niyo. Haluin lang po natin maigi para maano ito. Uh, ayan po. Wala po tayo ng paglalagay natin. At ngayon maglalagay po tayo ng baking powder. Ito. Kita nyo yun. Hindi yung isang kutsara, kalahating kutsara lang yan. Ang baking powder natin. At itong harina. Ang harina nito, kalahating kilo lang lalagay ko. Ubusin ko na po ito lahat. Kalahating kilo harina yan. Ayan, haluin po natin yan. Hanggang sa ma-mix na po natin ito. Ito po yung pang-apat nating gatas. Pang-apat. Lalagyan lang muna natin siya ng ano, pang-apat na gatas yan. Wala po tayong nilalagyan ng tubig dito. Puro gatas lang po. Hindi ko na po nilagyan ng ano yan.
Yan, kung nakikita ninyo yan, yan. Lagyan po natin ng ano, maglalagay po tayo ng konting asin. Asin po yan, asin, konting asin yan. Para nag-ano yung tamis tsaka yung ano, uh, hindi yung ma, hindi tayo mauumay pag matamis. Yung nakikita niyo yung buo-buo na to, uh, yung saging yan. Ayan po, ito, ito, uh, magsasalin na po tayo ng ano. Ayan po, yan, mag-iinit na po tayo ng kawali natin para sa pagsasalangan natin ng uh, hotcake natin, yung pancake. Gaano po tayo ng iintay ng kawali. Hindi pa. Ayan po, sasalang po tayo ng isa ngayon. Ano natin?
Salang na tayo. Ito yung pangalawang salang natin. Yung isang salang ko, hindi ko po na, na, na-video eh. Ang nilalagay ko lang po rito, uh, mga idol, yung mantika lang kasi wala akong margarine. Pero konti lang nilalagay ko ng mantika dyan. Sakto lang. Maglalagay ulit tayo, salang ulit tayo ng salang ulit tayo. Kailangan paggawa ng hotcake. Alam nyo, uh, ano ko lang ito dito sa ano, nalibang ko. Nalibang ko lang <laughs> dito dito, dito sa ating sa amin sa Saudi Arabia. Uh, inaano ko po ito, uh, gagawin ko na po kasi nito hapunan ko. Kasi maghahapunan po ako nito. Ito na hapunan ko, pancake, tsaka ito may sopas ako. Yan yung sopas. Ito yung katapat ng pancake ko. Tamad ako kumain ng kanin ngayon, kaya yung pancake na lang po. Ito na po yung naluto natin na isa. Makita na po tayo. Masarap yan kapag ano, uh, mainit tapos uh, uh, sopas. Dapat yan yung sopas. Tingnan natin ang maging hapunan ko. Hindi po natin maluto ulit yung pangalawa natin.
Ayan na po yung naluto natin, hot cake. Ito na po yung ano, uh, naluto po natin lahat. Ayan na. Marami po ako naluto niyan. Siguro may mga sampung piraso rin yan. Tapos ito pa yung pinakamalaki, naiwan ko pa. Yan, yan ang last na niluluto ko. Ayan. Yung hot cake yan ang pinakalas. Iisa na lang yan. Maluluto na yan. Oh.
Oh, sige po, hanggang dito na lang po ang aking video. Na sana po ay magustuhan niyo po ang aking video na sa pagluluto ko po ng hotcake na may saging. Uh, maraming maraming salamat po pala sa inyong lahat sa sa wala pong sawang suporta po sa aking channel. At ito po muli ang inyong lingkod na nagsasabi ng Merry, Merry, Merry Christmas po sa inyong lahat. Bye-bye, hanggang dito na lang po ang aking video.